Yan. Oh, hello. Good night mga ka-stroke. Welcome, welcome to my channel, Eric Kidz Story. Yan, mag-bike muna tayo ano mga idol, para ma-warm up ang ating mga affected side dito sa ating side. Kailangan tuloy natin ang pag-exercise. Whatever gonna happen eh, kailangan natin tuloy ang ating exercise eh. Hindi tayo titigil habang kwan, habang may hangin pang naiiwan. May mga hangin pa na ano. Ano? <laughs> Pinagsasabi ko ba? May hangin na hinihinga. Iya, hinihinga pala. Akala ko ano ba yan? Kahit gaano katagal tayong hindi, ano, kahit gaano tagal, katagal yung ating stroke ay, ano ngayon, kung matagal yung stroke natin, ano? Kasi yung mga, mga ibang doktor kasi is kwan eh. Porque yung pinag-aralan nila na lampas na ng six months ay hirap na daw makarecover. Eh, ano nga kung mahirap, eh kahit bumalik tayo ng kwan, makarecover tayo ng hindi hundred percent, hindi kwan, eh kay paano eh kwan, nakagalaw tayo, ano? Na yung mga common na ginagawa natin, yung halimbawa, yung kaya natin maligo mag-isa, kaya natin magsuot ng ating pants na mag-isa, hindi natin kailangan ng kwan. Yung kwan ba, yung pabibi. Yung talagang palagain sa ating mga kapamilya, no? Kasi sila rin ay mga may kanya-kanyang buhay. Kaya tuloy lang sa pag-exercise kasi yung mga ibang doktor, sabi nila kasi, paglagpas daw ng six months, wala na daw, mahirap daw ang recovery. Pero ino ngayon kung one month o two years, one year pala, Rodi. O kahit lagpas na siya ng one year, two years, yung iba nga dyan, sampung taon, seventeen years. Ang dami nga natin kaibigan na kwan eh. Sampung taon eh, hindi pa rin siya, nandun pa rin siya sa kwan, na, nakaupo pa rin sa wheelchair, ano. Kaya pag kwan, kung may kwan kayo, huwag kayo mawala ng pag-asa, no. Eh, kahit habang may kwan pa, may mga pamilya pa tayong nagmamahal, nag-aantay sa atin na balang araw, makahawak din o makagalaw. Eh kahit hindi kwan, kahit hindi hundred percent na, maibalik yung dati mong lakas kasi wala na eh. May affected ka na, affected ka na. Kaya kailangan natin tanggapin and move on. Mag-move on na tayo, ano. Galaw-galaw pag may time. Actually, marami kang time eh. Ang kwan mo lang is kwan. Motiv- motivate yourself and tanggapin mo. Para magkaroon ka ng kwan, magkaroon ka ng inspirasyon, ano na. Kung hindi, gawin mo ang inspirasyon yung mga mahal mo sa buhay, yung mga nag-aalaga, isipin mo sila.
Para hindi ka tatamad-tamad na kwan. Eh, ano ngayon kung sabi ng mga ibang doktor o mga therapist nyo, kung sabihin nilang mahirap na ibalik kung lagpas na sa six months, ano?
Kung lagpas na kayo, eh, wag na tayo mawala ng pag-asa. Tuloy lang tayo sa kwan, tuloy lang tayo sa pag-exercise. Kahit yung mga simple lang, eh, at least na na-try natin mag-exercise, ano? Kahit hindi sa hundred percent na hindi natin maigalaw. Kasi may tama na yung kwan natin, affected eh. Kahit na eh, kwan, eh, at least makagalaw tayo ng kwan ng eighty percent or seventy percent. Kasi hindi naman tayo pare-parehas ng kwan eh, ng cases, mga idol, ano? Yung may mga ischemic, transient. Sa akin kasi baka stroke is kwan eh. Hemorrhagic stroke yung case ko. Intracerebral, intracerebral hemorrhage. Ito yung pagputok ng ugat na kumalat sa aking kwan. Kumalat sa ating brain. Kumalat sa aking brain pala, Rudy. Yun. Kaya wag tayong mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang tayo, ano. Kahit yung mga simpleng exercise lang o kahit yung kaya mong gawin, yung dati mong ginagawang routine, huwag mong itigil. Kahit pa paano, ako nga ikwan eh. Almost two years na ako, pero okay naman ako. Hindi naman tayo kwan. Hindi naman tayo palagayin sa ating kwan, sa ating mga mahal sa buhay, ano. Kaya maganda gawin mong inspirasyon ng iyong mga mahal sa buhay. So yun mga ka-stroke, gawin mo, umalis ka sa comfort zone mo. Pumunta ka, maglakad ka ng malayo, magpasama ka sa para safety. Tsaka kwan, huwag tayong tumigil. Kung ano nga, kung anong sinasabi ng doktor, huwag tayong mawala ng pag-asa, no? Kasi meron pa naman tayong kwan, hinihingang hangin. At least na-try natin ang ating kwan, ano, na-try natin ang ating kakayahan. At least nagawa mong nagkwan, nag-exercise. Nagawa mo yung the best mo. Kung hindi ka kwan, edi kwan, well, hanggang dito naman muna si Eric Kidz, ano, mga idol. Eh, kung nagustuhan mo naman na ating mamunting chit-chat, ay big-, baka gusto mo na ako bigyan ng kwan dyan. Isang pa-like naman dyan. Kung hindi ka pa subscribe sa aking channel, eh, pindutin mo na yung subscribe channel and don't forget to hit the notification bell, ano, mga ka-stroke, para notify ka sa aking susunod na mga video.